Hello guys! For today's video guys ay dinala ko si baby sa Jollibee kasi galing ako nagpadala ng barley sa aking kapatid. So dumaan na lang kami ng Jollibee. Ayan, tuwang-tuwa. Kasi konti lang din kinain niya nung umaga.
Tomorrow.
So kinabukasan pala guys ay dumating itong aking bayaw galing Bicol kasi pabalik na ito ng Saudi. So sinamahan ko muna siya sa Divisoria at mamimili siya ng mga gamit na mga dadalhin niya sa Saudi. Hindi siya namimili doon ng mga damit, mga ano, kasi mas mahal daw doon. Kasi syempre kini-convert din niya dito sa Philippine money. So dito, bumili muna kami ng tuwalya niya. Yan, namili muna siya ng tuwalya niya kasi yung tuwalya daw niya doon luma na. Tuwalya pa daw yun nung una siyang umalis. Pangalawang balik na kasi niya ngayon guys. So nung unang umalis yan, kami rin magkasama dito sa Divisoria para mamili ng mga dadalhin niya. Ngayon, kami na naman magkasama kahit pagsundo sa kanya sa airport, ako na rin ang sumundo. So, hindi kami nakatawad sa tuwalya namin guys kasi isang peraso lang naman yung bibilhin niya. 250, tinatawad kong 230, hindi binigay. Tawang-tawa siya sa kanyang bag guys kasi nagdala ako ng bag ng libre sa tindahan namin na Maggi sa Magic Sarap. So, ayan. Ikot-ikot muna kami guys pagkatapos namin nabayaran yung tuwalya. So, napakagandang mamili dito sa Divisoria ngayon guys kasi ang daming mga mura guys. Pero pag dito talaga sa Divisoria, napakaraming mura talaga dito at dinadayo talaga to ng lahat ng mga tao na may time na pumunta ng Divisoria, lalo na kung maramihan yung bibilhin. Dito talaga sa Divisoria ang bagsak guys kasi sobrang dami, lalo na ngayon magpapasko. Kaso nga lang sobrang daming tao din ngayon kasi yung iba galing pang probinsya talagang lumuluwas papuntang Divisoria para dito mamili. So tignan nyo guys, so kung mapapansin nyo, napakamura ng mga damit dito guys. So halos lahat ng mall dito sa Divisoria sinuyod namin kasi sinamahan ko nga tong bayaw ko. Ang hirap din.
A few moments later.
So hindi pa kami natapos mag-ikot guys, ay nakaramdam na ng gutom yung aking bunso. Kaya sabi ko kumain muna kami. So ayan, nilibre niya kami sa Mang Inasal kasi wala daw Mang Inasal sa Saudi. Puro daw mga Jollibee lang, mga ano pa bang mga ano to, basta wala daw Mang Inasal. So na-miss daw niyang kumain ng unli dito sa Mang Inasal.
Ikaw naglagay nito ng ano? Anghang? Ha?
Ba't nilagyan nila ng ano eh? Wala namang sinabi. October na kain ito eh. Bebe, oh. Nagtitipid kasi yan sila, kaya nilalagyan na nila.
Whopper!
Wala, wala tayong water. Teka lang, bibili ako. Bawal sa akin. Unboxing na kami! Aray ko. Aray ko, aray ko, aray ko.
Wow!
Ano yun? Kamatis?
Hindi. Persimmon to.
Mansinas!
Oh, meron kaming ubas. Akin na, ilan binili mo nito?
Isa. Hindi ako nakain.
So, meron kaming ubas, guys. Bigay ng aming mabait na pinsan sa Divisoria. Ito, guys. Ito. Tapos, unboxing, guys, sa mga pinamili. Ito. T-shirt. Tapos, ito, ano to? Ah, yung tribal mo. Tapos, meron pa ako dyan pangkilay. Aray ko. Pangkilay ko nandito yun sa gilid. Ito. Tapos, yung aking apple. Dami pinamili ni Buknoy. Tapos, yung para sa aso. Ano pa ba?
Ito.
Ah, ito pala, binili ko. Kasi mahilig sila dito. 110 lang siya doon. 180 to sa ano eh. Sa Singla. Ay, Buknoy! Tapos bumili ako ng tatlong apple. Ang lalaki. Tatlo 100.
Oh, akin na dalawang chili. Yan na yun.
Magkano ba yan?
150.
150.